Mga boss, si Eli San Fernando po ito, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Third week na ng pasok namin dito sa House of Representatives para sa twentieth Congress. At may good news ako sa inyo, mga boss. Kanina, nagkita-kita, nagpulong informally ang mga legislators o mga mambabatas na nagtutulak ng pagpapataas ng sahod. Ito yung tinatawag natin na legislated wage increase, two hundred pesos para sa lahat ng mga manggagawa na nasa pribadong sektor. Kung matatandaan niyo, mga boss, ito talaga isa sa pinaglalaban at itinutulak natin. Bukod syempre dun sa pagbubuwag ng provincial rate. At sa unang-unang araw pa lang ng pag-uumpisa ng termino noong June thirty ay marami na tayong nakasabay na nag-file ng similar bill sa legislated wage increase. Isa na nga dyan yung T U C P Party List na pinangungunahan ni Deputy Speaker Raymond Mendoza kung saan nag-co-author tayo. Sa kasalukuyan bilang, mga boss, may mahigit twenty na mga mambabatas o legislators na ang nagpasa ng kani-kanilang bersyon ng legislated wage increase. Pero may common, mga boss, ito yung two hundred pesos at hindi na mas bababa sa isang daang piso na pagtataas ng sahod para sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Dahil may ganito kalakas na suporta mula sa ating mga kasama dito sa twentieth Congress, e tiwala tayo na maipapasang muli sa mabilis na panahon yung legislated wage increase. Sa nineteenth Congress, wala naman tumutol dyan, mga boss. At ngayong twentieth Congress, eh, hopefully, ay mabilis na mapag-usapan kasi kailangan, kailangan na yan ng mga manggagawa. So we really hope under the leadership ni Congressman Jolo Revilla, ng chairperson ng Committee on Labor and Employment, kasama na rin yung mga kaibigan natin na mga congressman, eh mabilis na maipasa sa ikatlo at huling pagbasa itong legislated wage increase at mai-refer na doon sa counterpart bill sa Senado. Kaya tuloy ang laban natin, mga boss. Kailangan ko pa rin ng tulong nyo sa pagpapaingay at patuloy na suporta para sa panawagan ng pagtataas ng sahod ng mga manggagawa. Umpisa pa lang to, mga boss, ng marami nating pinaglalaban para sa karapatan at kagalingan ng mga manggagawa. Nandyan din yung pagbubuwag ng provincial rate, pagkakaroon ng resignation pay, yung sick leave, vacation leave, at maraming iba pa. So samahan niyo ako sa laban na to, mga boss. Gaya ng pangako ko sa inyo, hindi tayo titigil hanggat hindi nagiging maganda at naitataas ang antas ng buhay ng ating mga kamanggagawa. Muli, ako po si Eli San Fernando, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Maraming salamat, mga boss. Laban lang tayo.
Tara na, kamanggagawa.